For today's video, so i-share ko lang mga kairing no kung ano yung mga kaganapan at kaibahan ng marriage sa Pilipinas at saka marriage dito sa ibang bansa, especially dito sa Middle East. So based lang to sa mga boss ko. <laughs> So ganito yun mga kairing no. Nag-away yung boss ko at saka yung bago niyang asawa. Tapos yung bago niyang asawa, naghahakot lahat, lahat ng mga bagay na pinamimili niya, hinakot niya lahat, inuwi niya sa kanila. Tapos ano lang yun, dahil lang yun sa tampo. Nagtampo daw siya kasi hindi siya kinausap ng boss ko. Kasi nga, nag-I V F nga kasi sila para mabuntis yung babae. So, ang daming bawal. So, sa boss ko naman, lahat ng kaya niyang gawin, ginawa niya. Inalagaan, binilhan ng ma-, ma-prutas, yung mga ganito, ganyan, lahat. Tapos, siniserve namin sa room o di kaya sa sala, nakaupo lang siya. As in, wala siyang, ano, bawal siyang magkilos-kilos. So, inalagaan namin. So, nung time na umuwi siya sa kanila, nalaman ng boss ko na naggagala-gala pala. No, naggagala-gala pala kasi laging nagpo-post sa Instagram na ganito, ganyan. Nagagala, tapos umiinom ng kape. <laughs> Sa Starbucks, paborito niya sa Starbucks. So, ayan, ibawal nga sa kanya yung coffee. Bawal sa kanya coffee, juice, et cetera. Yung pwede lang sa kanya, prutas. At especially yung mangga. Yun talaga yung ano sa kanya, yung manggang hinog at saka apple. Yung inano sa kanya, manggang hinog, apple, at saka saging. Kaya laging binibili ng boss ko ng prutas. Tapos nung nalaman ng boss ko na ano, lumalabas-labas pala siya pag umuwi sa kanila. Kasi every Thursday, umuwi siya sa kanila. Tapos nung after nung pagtanim sa kanya ng I V F, nandun sa sinapupunan niya, day one, no, nandun na siya sa kanila, no. So bawal dapat siyang lumabas. Hatiran lang siya ng pagkain sa kwarto at saka tatayo lang siya pag nagsi-C R. Yun ang usapan nila. Tapos yun nga lang, matigas yung ulo ng babae, may pagka-U A, kasi nga parang Disney princess feeling niya, ganon. Tapos ayun, matigas ang ulo. Lumalabas-labas pala. So ayan, nagalit yung boss ko nung nalaman niya. Tapos nung time na, na-ultrasound na para malaman na kung nabuhay ba yung tinanim na bata sa sinapupunan niya is wala. Hindi nabuhay. Ito nga yun mga kairig. Bago natanim yung kanyang, uh, binhi sa sinapupunan ng amo ko, sinabihan ko na, na sabi ko sa Pilipinas, pag bed rest ka, bed rest ka talaga. Huwag kang lalabas, huwag kang kakain ng bawal, huwag kang iinom ng bawal. Talagang nakahiga ka lang, bawal kang magtayo-tayo, tatayo ka lang pag nag-C R ka. Yung iba nga, may arinola pa katabi nila kasi hindi sila pwedeng humakbang na ilang hakbang papunta sa C R hanggang hindi pa nasigurado na safe yung kanilang dinadalang bata.
Ayun. Hindi nakinig. <clears throat> Sabi niya, sabi daw ng doktor niya, dalawang linggo lang daw, okay na daw. Okay na daw siyang magkikilos-kilos, okay na daw siyang lumalakad-lakad. Imaginein mo naman, first floor kami, papuntang second floor, hagdanan yun. Wala kaming elevator. So pag umaalis siya, minsan two times a day, akyat baba, akyat baba, eh paano na? 'Di ba? Eh kung sa normal nga na pagbubuntis, hirap nga siyang mabuntis. What if pa dun sa tinanim lang? 'Di ba? Na dapat mas ingatan niya yun. Yun yung sabi ko sa kanya. Hindi nakikinig. Kasi sabi daw kasi ng doktor, umaasa kasi sila sa doktor. Yung doktor naman, gumagawa yun ng paraan, pero nasa sayo kung paano maingatan. 'Di ba? Yung doktor, ginagawa nila lahat, yung kanilang magagawa para lang mataniman, mabuhay. Pero kung ikaw yung nagdadala ng bata, tapos hindi mo iniingatan, kung sa normal nga na pagbubuntis, hirap kang mabuntis, eh dapat pag yung ganun, I V F ka, tinatanim sa sinapupunan mo, dapat mas ingatan, di ba? Kaya ayun, nagtampo yung boss ko. So, nag-away sila mga kairing. Although di naman talaga totally away, yung boss ko lang mula nung nalaman niya na hindi talaga nabuhay yung tinanim na binhi sa sinapupunan niya, hindi na siya kinakausap ng boss ko. Siguro mga ilang araw mula nun. Tapos inorient na ako ng boss ko na pag nagtanong kung nasaan siya, sabihin ko hindi ko alam. Tapos ayun, isang araw umuwi yung asawa niya sa bahay. Naghakot lahat, hinakot lahat ng mga damit, yung lahat ng mga bagay na pinamimili niya, hinakot niya. So ayun. Tapos hinayaan naman ng boss ko. Lahat binigay kung ano yung gusto niya dalhin na binili niya. Tapos may mga bagay din na binili yung boss ko na sabi ko, ito, sa'yo to. Sabi niya, hindi niya dadalhin kasi boss ko daw yung nag bumili. So ito yung pinagkaiba mga kairing, no? Kasi sa Pilipinas, pag naghiwalay yung mag-asawa, automatic yan. Lahat ng ari-arian nyo, hati kayo. Whether nakatulong man siyang maipundar yan hanggat nandyan yan na marriage kayo, conjugal yan, hati-hati kayo. Ang pinagkaiba dito mga kairing, kung ano yung bit-bit mo, <laughs> pagpunta dyan sa bahay na yan, <laughs> yun lang din yung dadalhin mo. <laughs> Hindi, hindi ka makadiman. Hindi ka makadiman na hati tayo, mag-asawa tayo, ganito, ganyan. Hindi makadiman mga kairing, no? Kaya yung dala niya, yung, yun lang yung mga bagay na dala niya sa bahay, yun lang yung dala niya pabalik sa kanila. So ito na mga kairing, hindi pa naman sila legally divorced. O hindi pa naman sila legally divorced, no? So, so nandito kami ng boss ko at yung mga alaga ko, nandito nga kami sa Saudi. Tapos yung bahay, nandun lang sa Kuwait, may bahay sa Kuwait, may bahay sa Saudi. So may susi ata siya doon. <laughs> Umuwi. <laughs> Umuwi. So naisip ko lang, isang, isang option na naisip ko bakit siya umuwi. Kasi nga, matanda na kasi siya, magto-turn, turning forty na siya this year. No? Tapos, So, ayun na nga mga kairing, kasi hindi pa naman sila legally divorced, no? Pinagbigyan pa ng boss ko, sabi niya, titignan niya sa loob ng isang taon kung magbago ba daw. Uh, kung hindi, edi mag-aasawa daw siya ng iba or kaya hindi na siya mag-aasawa kasi hindi naman daw niya kailangan na kasi nga malaki na daw yung mga bata, no? Tsaka mahirap din daw kasi mag-ano ng asawa, lalo na yung mga anak niya hindi ituturing na tunay na mga anak kasi hindi naman daw niya mga anak, parang ganyan. So, sa, sa ano na yun, parang naawa din ako sa boss ko, no? <laughs> Kasi parang, hindi naman siya broken hearted, no? <laughs> Kanta-kanta pa nga siya nung hinakot ng babae yung mga gamit niya. Tapos hindi sila nag-usap. Tapos ngayon, umuwi yung babae sa bahay, may susi kasi siya, nandun siya sa bahay ngayon. Tapos sige siyang message sa akin kung kailan daw uuwi yung boss ko sa, ano, sa Kuwait. Sabihin ko daw sa kanya kung kailan uuwi, <laughs> ganyan. Tapos sinabihan ko sa, sinabi ko sa boss ko na, bossing, nagtatanong yung asawa mo, kailan ka daw uuwi? <laughs> Tapos yung bossing ko tumawa lang. Sabi ko, ano bossing, okay na ba kayo? Kasi nga, kami kasi ni bossing ko, sabi niya kasi sa akin, para na kaming mag-sister. Kung may gusto ko sabihin, sabihin ko daw sa kanya. Para at least alam niya. Ayan, tinanong ko siya, sabi ko, bossing, ano, okay na kayo? Sabi niya, hindi pa. Kasi parang di daw niya naramdaman na mahal siya nung babae. Baga, eh, ayun, hindi niya pa kinakausap, hindi niya pa nire-replyan sa bawat mga messages sa kanya. Tapos sinabihan din ako ng boss ko na, mag, if ever na uuwi ako, wag mong sabihin na uuwi ako. Kasi siguro baga gusto niya i-surprise doon kung nandun ba talaga sa bahay o baka naggagala na naman, 'di ba? Kasi gusto kasi, si bossing ko kasi, ayaw niya ng parang nag-iisip bata ka, na dapat pag nag-asawa ka na, dapat matured ka, dapat yung priority mo ba is family mo na, tsaka dapat nakikinig ka. Ayaw, ayaw na ayaw ni bossing yung hindi nakikinig sa kanya. Kasi sinabihan pala niya yung asawa niya noon nung bagong tanim yung binhi sa sinapupunan niya na dapat dito ka lang sa bahay, magstay ka lang dito sa bahay kahit dalawang buwan. Hindi pala nakinig sa kanya. Umuwi talaga sa kanila. Kaya ayun, siguro parang medyo nagtampo si Busing kasi nag-effort siya eh. Ang mahal, ang mahal ng I V F, mga kairing, ang mahal. Di ba, ang mahal? Yung baga, siguro kung sa atin, sobra half million. Di ba? Ang mahal, as in. Tapos, eh, siyempre yung boss ko naman, pagka, hindi naman sa wala siyang pera, laking kat-, laking halaga na yun, di ba? Malaking halaga na yun, tinitipid niya nga yung pagkain. Ay, yung pagkain naman, hindi naman talaga kami nagugutuman. Pero yung mga gamit ng mga bata, natitipid siya. Isang, isang piraso lang yung sapatos nila, yung damit nila, limang piraso lang. Di ba? Naasar pa ako pag Ayun na nga mga kairing. So hindi siya sinuyo ng boss ko, umuwi lang siya sa bahay. <laughs> Natatawa ako kasi parang ako yung naging tulay-tulay nila, no? Nagme-message sa akin yung babae. Eh, syempre naman, yung loyalty ko nandun sa boss ko. Yung eleven years ko na kasama yung boss ko sa pagiging boss ko. Tsaka tatraydorin ko ba naman yun? <laughs> Di ba? Tapos lahat ng sinasabi ng babae, pag tungkol sa boss ko, sinasabi ko. Kasi ayaw kong sumagot doon sa babae na hindi ako nagpaalam sa boss ko. Baka mamaya ay ma- magalit sa akin, eh, boss ko yun. Yun yung papasahod sa akin. <laughs> Kakaloka. Di ba? Tapos sabi naman ng boss ko na lahat ng tatanong niya tungkol sa'yo, sabihin mo lang di mo alam. Or kung di mo alam kung ano yung sasagot, tanong mo ako. Ganyan, para sabihin ko sa'yo kung ano yung sasagot mo. Yan. So, ay- ayun yun mga kairing, yung pinagkaiba nung mga, yung buhay mag-asawa dito, no? Kasi dito kasi, sa atin kasi, sa probinsya or sa Pilipinas, pag nag-away kayo mag-asawa, nakikialam yung mga biyanan, mga kapatid, et cetera, ganyan, kinakausap ka. Eh, ba't kayo naghiwalay? Ganito, ganyan. So, kinakausap ka, ganyan. Dito wala. Sila-sila lang. Tapos, yung tungkol naman sa mga kayamanan, ari-arian, et cetera, wala. Kung anong dala ng babae galing doon sa kanila papunta doon sa bahay ng lalaki, yun lang din yung dadalhin niya. Walang hatian. <laughs> Wala naman talaga siyang parte doon. <laughs> Diyos ko, di ba? Yung ibang kagamitan doon, yung ano, siguro yung dati kong nanay may parte doon kasi ang bait ng dati kong nanay eh. <laughs> Hindi madamot, ganito, ganyan. Isa kasi sa ano na ayaw ng boss ko, yung madamot ka. Lalo na pag pagdamutan mo yung pamilya niya. Yan, siguro iniipon lang ng boss ko yung sama ng loob niya, tapos sumabog na. Kaya yan na, napuno na siya. Kasi mabait kasi itong boss ko, hindi siya basta-basta nagagalit. Kaya pag nagagalit to, hindi ka niya kakausapin, no? Hindi ka niya kakausapin kahit ilang message pa yung i-ano niya sa'yo, hindi ka kakausapin. Tuloy yung ginagawa niya sa asawa niya ngayon. Nandun na nga, umuwi na sa kanila. Ano, di ko alam kung pinanghahakot ba niya ulit lahat ng gamit niya, binalik niya or ano ba. So, nandun na daw siya. <laughs> Tapos, hindi ko alam kung ano nang mangyayari, magiging okay ba sila? Kasi, sabi nga ni boss sa akin, mabait naman daw siya sa mabait. Pero, ang ayaw daw niya, pag galit daw yung babae sa kanya or nag-aaway daw sila, yung babae daw, dinadamay daw sa sama, sa, sa galit niya, ako, yung anak niya, at saka yung mga tao sa paligid niya, na dapat sila lang dalawa yung magkagalit. Yan. Kaya ayaw ng boss ko yun. Kaya ayun. So, ayun lang mga kairing, nakwento ko lang. Kasi nga, natatawa ako at napapaisip ako <laughs> sa buhay ngayon ng boss ko. <laughs> Ang layo-layo sa buhay niya noon. Kasi ang bait-bait nga nung nanay ko noon. Ang bait-bait nung amo ko noon.
Kung mabait man 'to ngayon, siguro sa one, ten percent, siguro ito nasa ano lang, three percent. Wala sa kalahati. Yun sobra, sobra-sobrang bait nung amo ko noon. Grabe. Hindi ko talaga siya maihahambing ng lubos na may kapantay siya. Wala, para sa akin wala. Kasi the best yun. Kaya nga mahal na mahal ko yun. Kaya nung nawala yun sa mundo, sobra-sobrang iyak ko. Na hanggang ngayon, di pa rin ako halos makamove on. Tuwing naalala ko yung amo ko noon, talaga napapaiyak ako. Kasi yung bonding namin, hindi kami bonding mag-amo eh. Parang bonding kami magkapatid. Sabay pa kaming kakain. Lahat ng kakainin niya, kinakain ko. O-order siya, meron ako. Binibilhan ako ng damit, mga kahit ano-anong bagay. Tsaka pag may problema ako, niyayakap ako nun. Tsaka inaano yung likod ko na kaya mo yan. Kaya mo yan, lumaban ka, may mga anak ka, be strong, ginaganyan niya ako lagi. Tapos ngayon, di, ano ko naman, pero parang hindi ko lubos maramdaman yung sincerity. Yun lang.